Ka-Indian wife, ito gawa tayo ng chicken curry. Habang tulog pa sila. Tulog yung dalawa kong anak na makukulit. Dito muna ako sa kusina. Ayan, nakaano na siya. Nagisa ko na siya. Ayan, nakahanda na rin yung manok. Ayan, yung mga ingredients natin. Turmeric powder, black pepper na durog, coriander powder, cumin powder, at saka curry, curry powder, at saka chili, chili powder. Konti lang nilagay ko kasi maanghang na siya. May sili na kasi ito, oh. Kasi may maliit kami, kumakain na kasi yung pangalawa, yung ano, panganay ko. Na three year old, mahirap na. Palaging anghang-anghang yung sinasabi. Ngayon, isunod na natin to ingredients. Ayan, nahalo na natin. Halo-halo lang. Ngayon, nahalo na siya. Isunod natin yung manok. Haluin ulit natin.